Buhay ng gangsta. Buhay ng gangsta. Buhay ng gangsta. Mas ng gangsta. Sa edad kong fourteen years old. Hanggang po thirty second massacre, my timeline alos sumabog ang shoulder. Kiklo po parang folder. Hindi naman shoulder pero ang war is not over. Aking burn it forever. Nasa magkabilang daliri. Mga tusok ng karayom, huwag ka lang mananatili. Alam kong mali pero buhay ko dito naging makulay. Bala ang alay para sa aming mga kaaway ang mawali sa minamahal. Ako'y nakahanda na matsyempohan kalaban ng edad ihihinto na. Pero teka muna, ito ba'y katotohanan? Mabigat na katanungan na anumang pinaglalaban na dahil basagang ang buhay mo sa sakripisyo. Kahit alam mo, haas-tumaso ng numidyo at peligro at bantas sa buhay namin ay likas. Bawat liwang papatak, bala ang katumbas.
Gusto mo ba na sumama sa aming mundo ng madrama?
Na may
May halong lungkot at saya at may kaba, bala ang katumbas.
Sala ng iba
ang kaligtasan, sa isa't isa inasa. Yan ang buhay ng gangsta.
Yan ang buhay ng gangsta. Buhay ng gangsta. Lagi na lang umiinit ang aking ulo. O para bang gustong pasukin ang lahat ng gulo. Ang gulo lumalabas pag pumutok na ang baril, ang pagiging di sa kalsada. Yan ang aking papel. Ako ay laging gigil, kaya't minsan napapasama sa away ng iba. Kaya ito't napapahamak, pero pag hinahamak, umiiral na ang puot. Kundi suntok may tutumba na lang sa isang <laughs>